Tuloy-tuloy ang tugtugan at kasiyahan sa kauna-unahang Anni-Vibes-Saya ng 92.3 FM Radio Manila. Mula Maynila, kumustahin natin ang beshi ng bayan, Jhai Ho. Ano ba ang latest dyan sa celebration natin?
Hello! Isang magandang, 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 magandang evening sa inyo mula dyan sa studio at syempre, live na live mula naman dito sa Robinsons Manila. Kasalukuyan nga po na nagaganap ngayon ang first Anni-Vibes-Saya ng 92.3 FM Radio Manila, your favorite music radio, Ka-Vibes. Nakapag-perform na nga po ang ating mga guest artists. Nandyan si Nicole, isang beauty queen, at dinumog din po ang lahat ng mga P-pop group na kasama natin tulad ng Sixth Sense at ng Neo. Inaabangan din nila ang performance ni Kane Gabriel. Dito ngayon sa likod ko po, Niña and Jack, kasalukuyang nag-host si DJ Main at namimigay ng limpak-limpak na mga papremyo para sa lahat ng mga ka-vibes natin. At alam nyo ba, kanina sobrang ikinatuwa talaga ng buong 92.3 FM Radio Manila ang mga kaganapan dito dahil mula tanghali pa lamang, dagsa na nga po ang iba't ibang mga ka-vibes natin mula sa iba't ibang sulok ng Metro and Mega Manila. Marami nagpunta mula sa Pasay, marami rin nagpunta mula sa Taguig, Novaliches, Quezon City, at may mga bumiyahe pa nga mula sa malalayong lugar. Kaya naman mula sa amin, sa 92.3 FM Radio Manila, nakakatuwa at ramdam na ramdam po namin ang init ng inyong mga pagtanggap at pagmamahal. May inaabangan pa dahil mamimigay din tayo ngayon sa first Anni-Vibes-Saya ng mga Android phones, pati na rin ang mga cash prizes.
Jai, dito ba sa studio, hindi mamimigay ng limpak-limpak na papremyo din? Hindi, biro lang, Jai. Pwede pa ba humabol? Yung mga nakapanood ngayon, pwede pa ba sila humabol dyan sa inyo?
Ano yon? Sorry, di ko marinig. Ang lakas ng ingay dito, Sir Jack.
Ang lakas kasi, oo.
Hindi, sige, sige, ganito na lang. Yung mga gusto bang humabol pa dyan, dahil napanood ka nila ngayon, hanggang ano oras yung event dyan? Pwede pa ba sila humabol dyan sa Robinson?
Pwede pa naman silang humabol dahil marami pang mga exciting na mga pakulo at mga games ang pwede lang madatnan dito. Pero syempre, di ba, hanggang mall hours lang tayo. Baka mamaya before 9, tapos na tayo dito. So ngayon, mga magka 5:45 pa lang, pwede pa kayong pumunta sa mismong activity area dito sa Robinsons Manila.
Oo, alam mo, 6 na. Actually, 6 na, Jai, ano? Pero siguro may mensahe ka sa lahat ng sumusuporta. Imagine 1 year, 92.3 FMR or FM Radio Manila, no? Sa lahat ng mga fans ninyo dyan at sa buong Pilipinas.
Gusto ko lang sabihin sa lahat ng mga ka-vibes namin na mula last year nung nagsimula po ang 92.3 FM Radio Manila, kami po ay talaga namang masayang masaya dahil wala kaming ibang hangarin kung hindi mabigyan po ng ngiti ang inyong mga labi at ma-enjoy nyo ang bawat mga tugtugan na aming pinapatugtog sa bawat mga programa. Maraming maraming salamat. Pangako po namin, mas marami pang taon tayong magsasama-sama at samahan nyo pa kami hanggang sa tayo pong lahat ay tumungo na sa numero 1. Dahil masaya kami, Miss Nina and Sir Jack, no? Dahil napakabilis ng pag-angat ng ating ratings. Yan po ang dahilan po niyan, ang ating mga tagapakinig po sa Metro and Mega Manila, ganun din sa ating mga regional FM radio stations. Walang ibang masabi kundi thank you so much. Ito, ang dami-dami nila dito. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Thank you sa 92.3, pati yung mga nasa gilid ko, yung mga nasa itaas, kaliwat kanan talaga naman, enjoy na enjoy at lahat daw sila ay solid mga ka-vibes!
Gusto ko yung meron talagang nakakatuwa naman dyan, nakakataba ng puso dahil nakita ko may placard sila with your face, with your photos mo at ng ibang mga DJs natin.
Oo. At may picture ni Jai, oo. Fan talaga.
So, mabuhay kayo and happy anniversary ka-Vibes!
Okay, maraming salamat, Jai.
Maraming salamat, Miss Nina and Sir Jack. Balik sa inyo dyan sa studio.